Magandang hapon sa inyo mga ka-farmers. Ganito po no, magpukpok ng paltak para sa ampalaya. Yan po.
Nagko-comment eh.
Dito po itatali yung uh, tie wire.
Palaya. Talungan mo na.
Yes, tama po kayo, talungan. Yeah, ito palaya. Oh. Yan. So buhay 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 ng buhay na ang ating ampalaya mga ka-farmers na dinidiligan natin ng Bioagronica Plus. Okay, so lamang ang may alam no sa pagtatanim. Kahit sobrang init, tingnan niyo. Oh. Nako po, napakainit. So buhay na buhay ang ating ampalaya. Tapos mag-spray lang po tayo ng uh, NutriPlant A G. Kasi yung NutriPlant A G mga kapwa ko farmers ay isa po siyang pang anti-stress. So ibig sabihin, uh, diretsong mabuhay yung mga tanim. Tapos yung dinidilig natin ay may Bioagronica Plus. Ang purpose po natin mga kapwa ko ka-farmers para maiwasan po natin ang tinatawag nating uh, personal wilt, wilting at saka bacterial wilt. So yun lang po no. Oh, simple lang. Kitang-kita nyo kung paano ko itinatanim. Okay, mega shoutout pala sa ating basher. Thank you so much po. God bless po sa inyo at sa buong pamilya mo. So sabi niya wala siyang natutunan kasi hindi ka naman farmer eh. So pag magbahagi ako sa inyo sa planting distance sa ampalaya, dahil hindi ka farmer, hindi mo naman ito masusubukan. So hill to hill, one meter, row to row, two and a half meters. Okay, so yun lang po. Ah, tingnan nyo kung gaano katuwid ang aming mga poste. Yan. Kahit saan tayo sisilip guys, may daan po ito sa gitna. Yan po ang talong natin na naka-recover.
Bang katot gira.
Asam niya gibutang?
Ito ya balik.
Balik.
So ganito lang ang pagbabao ng paltak. So ayan po ang tanim nating mga talong. Sobrang tangkad na mga farmers. Yung iba lagpas tao na. So dito lang manda ang medyo mababa.
Muna, mo spray ko na gyapon.
Yan.
Naa ba?
So ito, magkatabi lang po ang taniman natin ng talong at saka ampalaya.
Ay, ayaw. Salud, salud mas tubig.
So ayan po mga ka-viewers no, tingnan nyo. Oh. Mm.
Hi guys.
Ayan.
Tutorial nga pala sa pagpalo
Ana ra guys, pagbunal guys.
Oh.
Kung magpabunal mo diha guys, doon lang muli. Oscar, oh, Oscar.
<laughs>
og Scar ni Wige.
Wigi.
Og magpabunal.
Magpabunal.
Hala si Oscar. Ikaw din na dong Oscar. Nasaan na si Wiggy?
Basa din kamot ni Oscar guys.
Wala dito si Wiggy. <laughs> So yun lang po no mga ka-viewers, mga ka-farmers, ang ibabahagi ko sa inyo. So ito po ang ating poste sa gilid at ito naman, ah, dito natin itatali ang tie wire. Mas maganda na malayo parang matibay kaysa ilapit natin. So may nagtatanong sa akin, sir, yung nanalasa si Bagyong Carina, hindi ba bumigay yung taniman mo ng ampalaya? Ah, salamat naman po, hindi po kasi tie wire po ang mga gamit natin, yung tie wire na number twelve at saka number fourteen. So yun ang number twelve, yun po ang ginagamit natin, no? Simula rito sa isang paltak papunta doon. Tapos yung number fourteen, simula sa isang dulo papunta sa isang dulo, yun po. Number fourteen. Okay, so sa inyong lahat hanggang dito na lang siguro, no. Maraming maraming salamat po. God bless. Sobrang init pa po, no, kahit ma ano na, alas siyang ko ng hapon, mainit pa din. So yun lang po ang maibahagi ko.
Pero ato ka ba magtakilid?
Okay, so sa inyong lahat hanggang dito na lang. Bye bye po.